Ayan po, nakatulog din po kami ng konti. Dito po pala sina Tito Ninyo, sina Bossing, ay nagagayat-gayat na po ng karning manok. Ngayon po eh, magbabalat na rin po kami ni Tita Ago ng bawang. Ayan daw po, eh, atras po muna saglit ni Tito Ninyo yung service po namin na van. Ikaw bagay marunong?
Hindi. Alam buksan eh.
<laughs>
Ayan.
Ini po pala ay merong pong orchids. Kapitbahay po ni Namilot.
Sige, atras. Pantay mo yung gulong to.
Usap na po ni Tito ninyo dito sa sasakyan. Marunong pala ang tito, han eh. Ayan, bagay auto.
<laughs> Ba ako'y kilala na ni Maloy. <laughs> Tita Saning, sabi niya.
Pinagputahan niya.
Bakit Tita Ago naiyak ka na? Nagbabalat ka lang ng bawang eh. Ito po pala yung mga pangrekado po nila. May patatas, carrots, at saka po ano kayang luto nila? <laughs> Daw ni Tita Ago yung maleta na binigay ni Tita Mindat, baka daw ay may chocolate. Teo, bagong gising si Teo. Ayan po, hugasan na po ni Tito Ninyo yung mga stainless po na paglalagyan ng pagkain. Para po maitaob na po mamaya.
Pagkain to naman,
Oo. Para malinis na. Para bukas eh, ano, tuyo na.
Ay! Ay, hindi na, hindi na. Hindi na.
Lolo niya ba?
Dirty, dirty yan, dirty. Dirty. No.
Bawal na video. Bawal video yun, no?
Yung papa po ni Bal. <laughs>
Hindi ko makagat
Saka yung pinsan po ni Bal. Galing Occidental Mindoro.
Lolo.
Ay, Lolo! Ay, umiya! <laughs>
Natakot. Natakot. Battery siguro ang papalitan niyan.
Ano yan?
Kasi nabasa.
Battery?
Sa nabasa, hindi na ano ang papalitan. Battery lang.
Saan ang pako ko?
Wala.
Masyado dito mahirap na pagpatay ng kuway.
Ay, ang
Nilalamas na po ni Tito ninyo yung laman loob po ng karning baboy. Ito nilalamas po sa asin. Ayaw mo sa lolo!
Na, huwag na, hindi na.
Teo, ayaw mo sa lolo? Diyan po kami ay magbabalot po ng lumpia. Ako po ay maghuhugas muna ng aking kamay.
Didi ka na. Ito na, ito na.
Malayo daw sila dito eh.
Ito na, didi na.
Pero nandito siya ngayon.
Ayaw.
Hindi ko alam. Yung anak
Sino?
Yung anak Ayaw.
niya, yung mga anak niya nandito.
Sa motor. Kapag mo
Pagdulo ay sabi niya Ah,
sa
Sabi nila kasi dulo daw sila eh.
nagsawi siya nag-motor. Nagmotor ng bangka. Hindi, nag, ano ng motor gano'n.
Kami po ngayon eh magluluto po ng isda. Ito po yung isda na iluluto po namin. Ari daw po ay aming isisigang.
Prito sigang po.
Prito sigang.
Sigang din daw ay.
Aming hihiramin muna ang kusina ni Ate Nel.
Ouch. Ang sakit. Oo, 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 oo.
Sakit yan.
Okay.
Ito?
Uy, baka mabasag yung tiles.
Atin na pong lalagyan ng asin muna. Dini po sa kawali, eh, nagpainit na po si Tita Ago ng mantika. Ano po pala yung mga isdang ganito, eh, ito po eh, kasama din po ito sa mga pinabili po ni Ma'am Iris. At dito po mainit na po yung atin pong mantika. Atin na pong ipiprito. Dito po pala eh, amin na pong nalinisan din po itong isdang salmon. Ito daw po ay aming isisigang. Pero hihintayin pa po muna natin si Milot at gawa ng wala pa pong gulay. Ayan po, tapos ko na pong iprito itong mga isda. Isdang salmon.
Ah, salmon. <laughs> Ah, sila tita.
Ito ay nilagyan ko na ng sibuyas at saka kamatis.
Sila Tita Saning po at saka sila Tita Ago muna ang nasa kusina. <laughs> At busy po lahat ng mga tao sa labas naghihiwa ng karne. May mga gawa po lahat. At si Milot po ngayon ay naka-live sa YouTube po yata, tsaka sa Facebook. <laughs> Ah. Kaya tita, anong niluluto niyo?
Kami nagigiling nito pala sa palabok.
Ah, palabok. Magpapalabok din po pala. Ngayon po ang bahay ay na ano po. <laughs> Na pero ngayon lang naman po ay yan. Ah.
Ayan po, nilagay ko na rin po yung isdang salmon.
Ayan po, tatanggalin po natin itong mga bula-bula. Ayan. Lalagay na rin po natin itong mustasa.
Ilagyan mo na ng ano.
Lagay na rin natin itong siling haba. Ayan po, luto na po ang ating sinigang na salmon. Tayo'y kakain na daw po. At ayan po, nilabas na po namin itong isda at saka po itong ating sinigang. Magaling palang sumayaw si Sir Barnacha. Kain na to, John. Para ikay makainom ng gamot. Ayan po si John John ay nilalagnat po ngayon. Ako din po ay kakain na.
Tomorrow.
At ayan po, kami po ay pababa ngayon at gawa po ay si ate po ni Bal eh meron daw pong surprise sa kanyang papa. Binilhan po niya ng cellphone si Kuya. Si Papa po ni Bal. Teo! <laughs> Meron daw pong ibibigay yung ate ni Bal sa papa nila. May surprise. Wow!
Daw yan, sabi ng anak mo ah.
Patingin.
Oh, tinanda ni ano.
Yan daw. Buksan mo na.
Ingatan mo yan.
Wow, ang ganda ng cellphone.
May siraan naman.
No.
Ingatan ko, sabi mo.
<laughs>
Huwag mo sira, tago natin.
Ingatan ko to.
Hindi ganyan. Ito ay oh.
Balita mo, ba't ko na yan?
Oo, sinabi ko na.
Nakani SIM card mo.
Pang silver dyan, silver mo dyan.
Wow.
Oh, yan.
Wow, ganda.
Wow.
Uy.
Wow.
Asa sa ka Eka.
Salamat, nak.
Ah.
Pagbata lang.
<laughs> At ayan po, nagtitimpla po si Tita Ago ng kape para po sa mga tumutulong po dun sa labas. Apat pa. At dito po, eh, lata na po namin yung mga patatas. Ayan po yung Papa ni Bal, nagkakape na.
Dalawang piraso. Ayan po pala eh, gising na po si Teo. Happy birthday to you. <laughs> Ay, alo.
Wala lang po.
<laughs> Siya karga na Tita Nini.
Oh, nagkakape pa lang.
Kakape na.
Yung sa amin nga sana noon.
Si
Kung ano yung amo namin,
Tita Saning po dito at saka po si Kuya Nonoy po ay nagbabalat na po ng mga gulay.
lakas mag-budget eh. Gastos.
Sabi sa akin ni Video mo. Sabi sa akin ni Papa kanina ay akala niya daw sa San Jose pa daw siya.
Malayo lang gano'n. Malayo lang O sa
Baka may kutsilyo din.
Dahil dyan may 1K ka.
Kaya daw yan.
Oh, you don't. Yes, lagyan mo to sa tubigan mo. Sa tubig mo. Lahat ng karot. Uy, madam. Para ka pa dyan, madam.
Huwag niyo na.
Ako nagkuha. Parang magkaiba yata yan. Pero balatan din. Balatan, balatan siguro.
Saan ba yung ating
Isog daw doon. Oh, yan sa tubig mo, oh.
Yeah. Babalatan na ba ito lahat?
Oh.
Babalatan.
Magkabukod po yung nasa plastic sa magka-separate sila.
Mama?
Hindi ko ba kape?
Mama?
Saan?
Saan? Turo mo.
Maganda yung green stock kaya ay
Saan? Mama. Saan? Ay, si Mama.
Ha?
Ay, si Mama. Turo mo.
Ako nakaganon? Ganon?
Turo mo si Mama. Turo. Turo mo si Mama.
Ano to, parang ganon sa atin?
Turo mo si Mama.
Kaya nga, parang ganon ang gawa sa atin. Bagay, ganun din naman Ang gusto nila, ganun din ay isip daw ata nila.
Kaya ganda mo bunga na mais ngayon namin. Lalaki.
Ah, parang meron silang ano ito, parang Lat.
Hindi ka nagdala? Hindi. Harvest nung araw nga.
Ilan yung pang spaghetti? Sige nga.
Sagana sa buro.
Ilan lang yung ano, pang spaghetti?
Dikit-dikit. Ganun kalimit lang ito ng kasalat.
Sa hotdog.
Maraming ano pala yun?
Oo. Dikit-dikit.
Ay, lobat na.